So ngayon, kararating ko lang po dito sa work and for now, ang unang-una ko pong gagawin dito mga is magko-coffee ako. Yes, tapos na po ako mag-coffee kanina sa aking pong boarding house, pero ngayon pagdating ko sa work, unang-una ko na naman gagawin is magtitimpla ako ng coffee. So ito po pala yung coffee na kino-coffee ko. This coffee is from D X N. This is the Lingzhi Instant Coffee Beverage with Ganoderma Extract. Ayan, baon ko po yan mga, baon ko po to ha. Nandito po sa aking pong drawer. And guess what? Meron pa ako nito. At hindi lang yan, may baon pa ako dito. Ayan. This is the Lingzhi Coffee from D X N. Itong D X N Lingzhi Coffee talaga ang nakapagpabago, isang nakapagpabago ng buhay ko, lalong-lalo na po sa aking pong kalusugan. Ang dami niya pong health benefits. Mataas po kasi ang aking pong uric acid. Ayun, mayroon po akong acid reflux at nagka-alopecia po ako. Yung alopecia kasi uh, mababa na ang aking pong immune system. Uh, mahina na po siya kaya yung hair ko po is naglalagas. Yes, alopecia po ang tawag doon. Na-diagnose po ako that was year twenty twenty-one ng alopecia. Nagkakapuknat-puknat po ako. Yun, mataas ang uric acid ko, nagkaka-acid reflux at marami pang iba. So itong coffee na ito, D X N Lingzhi Coffee, ito na po yung isa sa nakapag-neutralize lahat yun. Lumakas ng immune system ko. Naging normal na po ang aking pong uric acid, hindi na po ako nag-acid reflux. Yes, opo, ito po yung D X N Lingzhi Coffee. Hindi lang basta-basta coffee na ito ha, kasi meron po siyang Ganoderma extract. Kaya ang ganda niya po sa impact ng aking pong kalusugan. Grabe. So, ngayon pa lang is nagpapasalamat na po ako sa D X N Company kasi binago niya po talaga ang buhay ko, lalong-lalo na po sa aking pong kalusugan.